Pari sa Cebu ang posibleng maharap sa reklamo dahil sa pangungulekta niya ng mga imahen na gawa sa ivory. Sa ilalim ng batas, bawal ang pangangalakal o pagmamayari ng produktong gawa sa ivory na mula sa tusk o pangil ng mga elepante na kabilang na sa mga endangered species. Narito ang aking report. Dahil sa artikulong nalathala sa National Geographic Magazine, nasasangkot ngayon sa kontrobersya ang ivory collector na si Monsignor Cristobal Garcia ng Cebu. Nang ipagmalaki raw kasi ni Monsignor Garcia ang koleksyon, sinabi umano ng may akda na gusto niya ng ivory na Santo Niño. Ikinagulat niya ang sagot ni Garcia, kailangan daw itong ismuggle para madala sa Amerika. Itinuro rin umano ni Garcia kung paano ito gagawin. Balutin daw ang ivory sa underwear at buhusan ito ng ketchup. Ibinigay rin daw ni Garcia ang mga kilala niyang ivory carver sa Maynila. Patuloy pa rin hinihinga ng G M A News ng reaksyon dito si Monsignor Cristobal Garcia.
Oh, byproduct of a
Ayon sa Protected Areas and Wildlife Bureau, kung mapapatunayang binili at inukit ang mga ivory ni Garcia pagkatapos ng nineteen eighty-one, pwede siyang sampahan ng reklamong illegal possession of a byproduct of an endangered species. Taong nineteen eighty-one kasi lumagda ang Pilipinas sa Convention on International Trade of Endangered Species o CITES.
Hindi naman outright na porke meron kang santo, eh, ikukulong ka na kaagad.
Hindi, ipoprove natin na, ano, na ma, kailangan i-prove niya na antique lahat yon. Kung Spanish period yon, like kung ito yung mga dinala, dinala nung panahon ng Kastila, pwede yon.
Pwede yun. Pero kung
Oh, na, ano. Pero kung bago siya, ay ano na siya, nag-contribute na siya sa ano, sa massacre ng mga elepante.
Sa Maynila, nakilala ng G M A News ang iskultor na si Don Awa na nagpatutoong may nag-aalok pa rin daw sa kanya ng mga material na ivory.
May tumatawag minsan pero hindi namin pinapatulan dahil mahirap na, <laughs> tapos na yung ano namin eh. Yung kumbaga alam na namin bawal ngayon.
Ang mga ivory tusk ang isa sa pinakaimportanteng parte sa katawan ng isang elepante. Kumbaga, itong mga tusk na ito, ito yung kanilang pinakangipin, ito yung ginagamit nila para makahanap sila ng pagkain. Napakatibay at napakabigat, napakakinis rin nitong mga ivory tusk na ito. Itong ang hawak ko nasa nine point seven six kilos. Sobrang bigat at sa merkado, sobra ring mamahalin. Sa kasamaang palad, taon-taon, libo-libong mga elepante ang pinapatay para lang makuha ang mga ivory tusk na ito. Kung magpapatuloy ang iligal na gawaing ito, hindi malayong mangyari na darating ang panahon, mabubura sa balat ng lupa ang mga higanteng nilalang na ito.
Sa critically endangered sila, ibig sabihin, they, uh, pwede silang ma-extinct in the next twenty years kung hindi tayo gagawa ng paraan para ma-conserve sila.
Hanggang apat na taong pagkakakulong o tatlong daang libong pisong multa ang parusa sa mapapatunayang nangangalakal o nagmamay-ari ng produktong gawa sa mga endangered species.